Para sa maraming Pilipinong matagal nang naninirahan sa ibang bansa, ang ideya ng pagretiro sa Pilipinas ay pagkakataon para bumalik sa kanilang pinagmulan at magkaroon ng mas payak na pamumuhay. Isa na rito, si Ginang Christy Cunanan, isang permanent resident alien. August two thousand nineteen, nang umuwi siya sa Pilipinas para dito na sa Pilipinas manirahan. Ayon kay Christy, mayroon siyang voluntary departure form na dumaan sa korte. Nakasaad dito na nais niyang magretiro sa bansa. Bawat U S citizen at lahat ng may mga legal na papeles na nanirahan at nagtrabaho sa Estados Unidos ay may contribution at account sa S S A. Katulad po ni Miss Christy Cunanan. Ito ang federal government agency na nangangasiwa sa Social Security Retirement Benefits, Disability Insurance, Supplemental Security Income at Medicare. Sila ay may mga karapatan ng makakuha ng benepisyo kapag tumuntong na sila sa edad na sixty-two. Para sa isang U S citizen, napakahalaga na may access dito para makuha ang kanilang mga naturang benepisyo. Madali lamang sana magkaroon ng access dito pero hindi inaasahan ni Christy na mahaharap siya sa matinding hamon pagdating sa kanyang personal account sa S S A. Dahil ang problema, hindi niya ma-access ang sarili niyang account. Sinubukan niyang mag-login dito, pero sa hindi mawaring kadahilanan ay hindi na niya ito mabuksan. Sumulat siya sa S S A. Binigyan naman siya ng ahensya ng temporary password. Sa kabila nito, hindi pa rin siya makapag-login dahil wala na ang kanyang cellphone na may U S number.
Ang inilalapit ko lang sa kanila, yung uh, hindi kasi ako maka-access, yung paglalag in ko, eh, maayos ko sana. Pero kasi tumagal nga yon.
Dito niya napag-alaman na kapag non-U S based na ang isang individual, sa host country na ito dapat makipag-ugnayan. Kaya nagsimula na siyang mag-email sa S S A office ng U S Embassy, Manila. Subalit sa kabila ng napakarami niyang liham, bigo siya hanggang ngayon na ma-access ang kanyang account.
twenty twenty-two pa ako nagkikipag-communicate sa kanila, pero wala akong natanggap na response na binibigyan ako ng chance na makapunta ng office para mai-, maiayos yung account ko at magsi sixty-two na ako next year. Gusto ko nang Maayos lahat yung kailangang ayusin para makuha ko naman yung benefits ko on time.
Humingi na rin siya ng appointment sa S S A Office Manila para maisaayos ang kanyang account pero wala pa rin siyang nakukuhang tugon.
For so long, uh, na nag-i-email ako sa kanila, ang mga sagot lang nila sa akin, nung una ay itong may fina-fill out sa akin na, kumbaga, mga informations. So, sinubmit ko yon, wala ring nangyari. Hanggang finally itong taong to, nagbibigay sila ng mga websites. Ngayon, it, ang problema dito sa mga website, hindi kami makapag, uh, generate ng password. Tapos nung sumunod, nakagawa na kami ng username at nakapag-generate kami ng password, pero hindi namin ma-validate, hindi makumpleto yung pag-create ng account dahil doon sa last window, hindi yung mga options doon na mga isasubmit na documents, hindi applicable sa akin kasi mostly yung parang pang, pang U S-based pa rin siya eh. Eh, non-U S-based na ako eh.
Kahit subukan ni Christy na personal na pumunta sa S S A office sa Maynila, ay hindi rin siya makakapasok dahil by appointment lamang ang tinatanggap. Dahil dito, sinubukan na ni Christy na ilapit sa tanggapan ng Net twenty-five ang kanyang suliranin at isa ang programa ni Glenn Gatos at ang programang Ano sa Palagay Nyo sa mga tumugon. Sumulat ang A S P N sa S S A U S Embassy Manila para malaman ang proseso ng benepisyo ng S S A sa mga benepisyaryo nito sa bansa at para mailapit na rin ang problema ni Christy. July ten, unang sumulat ang A S P N at tumugon naman ang U S Embassy agad. Nagbigay naman ang A S P N ng guide questions. July twenty-three at twenty-four, muling nag-follow up ang programang A S P N at tumugon naman sila na babalikan nila ang A S P N subalit wala ring nangyari. July twenty-eight, muling nag-follow up ang A S P N at tumugon din sila pero tulad ng dati, sinabing babalikan nila ang A S P N. August seven, muling nag-follow up ang show at tumugon sila August eleven na, sinasabing wala pa rin silang mahanap na kinatawan para sa S S A. Umabot na ng isang buwan ang pakikipagpalitan ng email ng A S P N sa U S Embassy Manila para sa S S A. Pero wala pa rin kalinawan kung mabibigyan ng interview ang programa. At hanggang ngayon, wala pa rin konkretong aksyon ang naturang ahensya ng Estados Unidos sa problema ni Christy.